Kaya, i-ignore nyo yan. Huwag nyo i-accept sa inyong puso at syempre sa inyong isip. No? Dahil yun ang magdidiin sa atin ng kasamaan, talaga na pang masama, pero kung i-accept natin sa puso natin yung mabuti, sa isip natin, lahat tayo magiging mabuting tao. Tara, sama ka, tara, sama ka, tara. Ayan, magandang uh, araw sa inyo mga Lods, no? So, ayan, may meron lang tayong i-share ngayong araw na to. So, eh, sana magustuhan ninyo yung ating uh, sharing, no? About sa mga, yung tungkol to sa naririnig natin sa kapwa na hindi magaganda, no? Yung mga negatibong mga naririnig natin. So, yun lang, i-share ko lang din, no? Kasi kapag uh, inaccept natin sa ating uh, sarili yung mga naririnig natin against sa ating kapwa na gumagawa ng masama, eh, kabilang na rin tayo doon, no? Isa na rin tayong masama. Pero kung nakikita natin sa kapwa natin na gumagawa naman ng mabuti sa, sa kapwa, eh, mas maganda kung gano'n, no? Na, na nakakatulong, no, sa atin na maging mabuting uh, tao. So, yun lang na sana uh, yung uh, matutunan ng tao, eh, wag natin tingnan yung isang, uh, yung kapwa natin base doon sa kanyang ginagawa. Masama yan o mabuti, pero yung i-accept natin yung mabubuti, no? Yung mabubuting gawa niya. Pero kung napakarami niyang ginagawang masama, ignore mo lang yon. Yung tingnan mo lang doon yung kanyang ginawang mabuti, no? Kasi kung lagi nating titingnan yung kanyang ginawang masama, abay hindi tayo nalalayo doon. Isa rin tayong masama. So, yung kalaban, yung masama, eh kung lagi nating ina-accept sa buhay natin yon, eh katulad din tayo nun. So kung paulit-ulit <laughs> yung sinasabi ko mga Lods, no, sana matanim nyo sa inyong puso, sa inyong isip, yung ating sinasabi. Huwag nyo i-accept sa inyong sarili yung mga masasamang ginagawa ng ating kapwa, kundi i-accept nyo yung mabubuting ginagawa ng ating kapwa, no? So, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo mga Lods, no? Na huwag natin i-accept sa buhay natin yung mga naririnig natin na against sa kapwa, yung mga masasamang ginagawa, kung ano man yan, no? Kundi i-accept natin yung mga yung mga nagagawa niyang mabuti, no? Na wala siyang naagrabyado, wala siyang nasasaktan, oh, wala siyang uh, wala siyang ano, wala siyang uh, uh, ginagawang masama. So, yun i-accept natin. Pero yung mga yung mga gumagawa ng masama, eh huwag natin i-accept. So, huwag kayo <laughs> magsawa na yung sinasabi ko pa ulit-ulit. Kumbaga, pinatatanim ko lang sa inyong puso at sa isip ninyo na yung mabuti dapat yung ating nakikita sa ating kapwa, hindi yung kanyang ginagawang masama. So, sana ay may natutunan kayo dahil alam nyo ba na ang Panginoon natin, ang Diyos natin, ang basihan niya, ang nababasa niya, ang puso natin at yung ating isip. So, ang daming natatakot sa ating mamatay, pero hindi sila natatakot gumawa ng masama. 'Di ba? So, sana eh, may natutunan kayo dito sa ating uh, munting uh, video at munting channel. At sana naman, hinihiling ko na sana uh, mag-follow kayo sa aking Facebook page, yung King Dagohoy T V, no? Tsaka mag-subscribe po kayo sa ating uh, YouTube channel. So sana itong aking na-share, eh, may napulot kayo, no? At uh, share love, no? Spread love. Uh, wag yung enemy, wag yung away, wag yung gulo, yung dapat i-accept natin sa ating uh, sa ating uh, sarili, no? Kundi yung mga mabubuting gawa at yung uh, may uh, may uh, natutunan yung mga tao sa ating uh, araw-araw na ginagalawan dito sa ating mundo, no? Ang Diyos lamang ang nakakalam sa ating buhay na hindi tayo pwedeng manghusga ng kapwa, no? Hindi tayo pwedeng manghusga ng kapwa dahil Diyos lang ang nakakaalam kung ano ang kanyang uh, kasaysayan dito sa ibabaw ng mundo, no? So, yun lang at sana may natutunan kayo at hanggang dito na lamang. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!